twelve, thirteen. Napakarami pala nito. Ito yung white leghorn natin mga ka-farmers. Yung mga batang white leghorn natin, pinaliguan natin ito. So yan oh. So nandito yung anim na pirasong inahin at meron tayong isang rooster. Bali kapatid niya yan. So magkakapatid ito. So yung rooster na yan, sinali na lang natin dito para mapaliguan. Pero hindi yan yung gagamitin natin sa breeding. So yan oh, ang kapal ng kanyang palong oh. Sobrang bigat niyan sa ulo. Pati yung sa ilalim oh, napakahaba. So siguradong mabibigatan yung manok na yan. Yan oh, ang kapal talaga. So ganyan talaga yung normal na mga white leghorn mga ka-farmers. Malalaki talaga yung palong nila. Pati itong isang babae, napakalaki yung kanyang palong. So ito, medyo tuyo na yung mga manok natin. Ibabalik na natin ito sa kulungan. So kaya ko pinaliguan ito mga ka-farmers dahil sisimulan na natin itong i-breeding. So sa pagbi-breeding din mga ka-farmers, kailangan nating i-kondisyon din yung mga inahin natin. So walang mga insekto sa kanilang katawan, mga kuto, para maganda yung pagbi-breeding nila. So pagkatapos nitong mapaliguan natin, mamayang gabi ay pupurgahin na naman natin ito. So hindi natin ito papakainin ngayong hapon dahil mamayang uh, pag dilim ay saka natin ito pupurgahin para siguradong patay yung mga bulati sa kanilang katawan. So bukas na natin sa umaga ito papakainin, ngayong hapon wala silang kain. So kaninang umaga nung pinaliguan natin ito ay pinapakain natin sila. Pagkatapos kumain nila, ito pinaliguan na natin at saka binilad sa araw. So ito, ita-transfer na natin at meron pa tayong isa dito ng batch na pinaliguan. Ito. Ito naman yung mga barred rock na inahin natin. Yan, mga batang barred rock yan. So meron tayong anim na piraso dito na inahin. At ito yung uh, sinasabi ko na Orpington Blue na rooster. So yan oh. So yan mga ka-farmers, merong isang abuhin dito. Yan oh.
So ang pagbe-breeding nito mga ka-farmers ay gagamit tayo ng barred rock at saka itong abuhin na rooster. So ang magiging resulta niyan ay katulad nitong isang babae na ito, yung abuhin. So kapag gagamit tayo ng barred rock na mga inahin, ito barred rock tsaka ipapares natin dito sa rooster na abuhin, ang magiging anak nila o magiging resulta o kulay ng mga sisiw o ang magiging anak ay kagaya niyan abuhin. Yan nasa dulo. So na yon. Tumatago. Ganito po yung magiging kulay, yung magiging anak nila. So yan oh, magiging abuhin. So yan, uh, pure po yan na Orpington Blue. Itong rooster natin, nag-iisang rooster lang yan. At ito yung anak niya noon. So pinagpares ko yung noon, yung magulang nitong mga barred rock na inahin na ito. At saka itong yan, yung rooster natin na abuhin o Orpington Blue. So meron tayong naging isang anak, itong abuhin na ito. So gusto kong magpalabas ng ganitong kulay mga ka-farmers dahil nagaganda na ko sa kulay nito. So meron akong napalabas noon, ito nga isa lang, kaya mas mabuti siguro dadagdagan natin o paramihin natin ang kulay na ito. So dahil yung meron ako nito noon marami, kaso hindi ko napaparami kaya wala, wala tayong stock ngayon o konti lang, ito lang yung mga naging abuhin natin. So ito naman yung isa sa mga padadamihin natin dito sa manukan. So ito yung gagamitin nating mga inahin, yung mga barred rock na mga ba- bata. So magandang ipagpares talaga itong rooster natin na abuhin. Medyo may katandaan na ito. Ipapares talaga natin ito sa mga mas batang mga inahin. So yan o. Alright. So yung ginamit natin sa pagpapaligo sa kanila mga ka-farmers ay yung wash out na shampoo. So mabilis lang talagang uh, ilulublob lang natin itong mga manok na ito doon sa wash out na shampoo at saka diretso na o direkta na ang bilad sa araw. So sigurado talagang matatanggal yung kuto sa kanilang katawan. So yan yo, magaganda yung mga inahin natin, no? Ang gaganda nila. So nangingitlog na ito, kaya nga nag-breeding na tayo ng mga manok. So ngayon baka makakonsentrate na tayo sa pagpaparami nito.
So yan, ibabalik muna natin ito sa kanilang breeding pen. Alright. So yan mga ka-farmers, puputulan muna natin ng tahid itong manok na ito. So yan, oh. Napakahaba yung kanyang tahid. Dito sa kabila, hindi naman masyadong mahaba pero parang naputol, pero ayos na yan, hindi na yan natin puputulan. Ito lang yung ito, napakataas. So ito yung manok natin. Hello! So puputulan lang natin ito gamit itong hacksaw. Alright. So ito mga ka-farmers, naputol na natin, oh. Napakataas at napakatulis. So yan, hindi na yan, hindi na masasaktan yung mga inahin natin. Alright. So ito mga ka-farmers, yung mga crosses natin ng White Leghorn at saka blackaustralorp, halos sila lahat ay nangingitlog na. So kanina napakadami yung nakuha ko dito ng mga itlog. Ngayong araw lang na ito. So more on nangingitlog na talaga lahat yung mga manok na ito. So ipapakita ko sa inyo yung mga nakolekta nating itlog for the past three days. So lahat na ito ay nagpapakasta na. Ayan. Papakasta na yan lahat. At magaganda na rin yung pangangatawan nila. So walong piraso at saka ito. Meron tayong apat. Labing dalawa yung mga puti natin. So ang kagandahan dito yan, no? Yung isa parang kulay na sinibalang. Yan yung kulay ng Black Australorp at saka yung White Leghorn. Sinibalang yung kulay. Ito na yung mga itlog na naimbak natin for the past three days mga ka-farmers. So napakarami na nito. Ito yung mga itlog dito sa ilalim ng kulungan natin. Yan, yung mga manok na yan. Kanilang mga itlog ang nandito. Ngayon, kukunin na natin ito dahil napupuno na yung lata natin. Ito yung mga itlog na pwede nating uh, pangkain dito o for table eggs na ito mga ka-farmers. So bibilangan lang natin ito kung ilang piraso yung mga itlog natin. So yan, no. So meron tayong two. Ito, itlog ito ng, yan, yung puti natin na crosses ng White Leghorn at saka yung Orpington Blue. Malaki na yung talaga yung itlog niya. So yan. Meron tayong two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Napakarami pala nito. fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, dami pala. twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. So ito, feeds natin yan. So meron tayong twenty-seven na itlog mga ka-farmers sa tatlong araw dito sa ilalim ng bahay natin. Yan, oh, meron uh, mga manok dito, yung mga crosses natin ng white leghorn at saka uh, yung blackaustralorp. Yan, merong blackaustralorp dyan at itong ibang crosses dito. So yan, oh, napakarami talaga yung nakukuha nating itlog. Biruin nyo, tatlong araw lang ito na naipon natin dito. So pwede natin itong pangulam, pwede din natin ibenta ito dahil uh, kung merong bibili dito sa mga small sizes mga ka-farmers, uh, pwede natin itong ibenta. So yan, sa halagang pwede tayo magpresyo nito ng uh, seven pesos or seven fifty. Depende na yan sa inyo mga ka-farmers kung magkano yung ipipresyo nito. Dahil ito naman ay sariwang-sariwa, fresh na fresh ito, hindi kagaya ng ibang mga itlog na nabibili natin. Minsan merong mga itlog talaga na uh, matagal nang nakaimbak at na mabaho na ito. So ito, fresh na fresh, kaya maganda ito pang table eggs natin. So hindi na natin ito i-incubate o hindi natin pwede na ipapisa ito dahil hindi na wala naman itong similya. So hindi naman mapipisa itong mga itlog na ito dahil hindi ito kinakastahan o sinasampahan ng mga rooster. So for table eggs lang talaga ito. Alright, so yan, napakarami. Kainan na!